What's up guys? Uh, for today's video ay tungkol naman ito sa restaurant. Kasi kakain tayo dito sa restaurant na ito. At saka itong restaurant na ito guys, ito yung aking binabalik-balikan dahil sobrang sarap ang pagkain nila dito. Ito pala siya guys na restaurant. Ayan po. Ayan pong restaurant na aking binabalik-balikan guys. Al Orouba Grill Restaurant. Ayan, try nyo din. Sobrang sarap nito. Sobrang sarap ng ano nila, luto nila. Kaya maraming dumadayo dito ng mga iba't ibang mga lahi. Kahit Pilipino, pumupunta dito kasi hindi gaano kaanghang. Kunting may kunting anghang pero hindi sa gaano kaanghang. Ang sarap. Ayan, pasukin natin. Dito yung taga.
For those sa mga kabayan natin na gustong malaman kung saan itong restaurant na ito, dito lang po ito sa Umm Al Hamam, Riyadh.
Hello guys. Sa ngayon nandito pala ako sa ano, sa kainan. Masarap yung ano nila, yung pagkain. Ito pala yung laham. Ayan. Makita. Ah, ano lang. Ang
Once again, uh, nandito lang po ito sa Umm Al Hamam, Riyadh. Malapit po siya sa Othaim in front of Polyclinic Hospital.